Hi guys! So dito na kami ngayon. So thank you so much kay... Ano ba mo? Thank you so much kay Ma... Uh, Sir! Ano ba ano kay Betty? Thank you so much kay Betty! Betty, thank you so much, Betty, for inviting us sa kanyang uh, moment for this, no? Kasi nasa barko kami, uwi na kami ngayon. Ayan, may lang bus namin. Oh, diba? So, ayan guys, bye! So, ayan guys, ayun si Miss Charmel. So, dito kami ngayon sa um, bonggang, anong tawag dito?
Suite room accommodate o ano?
Uh, huh?
Mess hall.
So, ngayon, uh, si, ano pala,
Di, ano yun, pangalan nun?
iwan ko na ano pangalan doon.
I, I forgot.
So, siya po ay si um, Sis Betty. Ayan. From Cebu, di ba? So, mam- ay, so, mamiss ka namin.
Yo, I will be, they will be dropping me now.
So, mamiss ka namin kasi nga, um, ah, ah, dito ka na sa Bag, ah, sa Cebu mag, ano, mag, ah, di ba?
Short time. Yo, I will be staying here Cebu for a few days.
Hala. <laughs> At syempre, si Miss Charmela, sobrang, na sobrang
Then I, then I'll be flying back.
Ay, saba, gisunggo ko ilo ko.
excited. Na sobrang excited na makauwi at makasama niya kanyang um, um, asawa, di ba? Na pinsan ko.
No, I'm still single, dear. I'm looking for a husband.
Ha? <laughs> So, mag, so mag-thank you man tayo kay, uh, kay Sir Maki.
Yes, Sir Maki, thank you and for everything. See you again.
Oo.
Thank you, sir.
Masagana. Pero wala man ni Masagana Bohol, no?
Masagana to. Mm-mm.
Walang, walang.
So ayan, so dito kami mag ano ngayon, mag-dinner kahit um, doon kami sa kabila, so dito kami na-assign ngayon kasi sabi ni Sir Mark dito
Yung mga mudunggo na de.
Ha?
na daw kami. So ayan, Sir Maki, thank you so much.
Mudunggo na dugay magbanihapon.
At thank you so much sa Masagana to go kasi sobrang uh, accommodating talaga sila dito yung mga crew nila, di ba?
Bitaw, I would highly recommend if you want, if you are not in a hurry to go back home, try to go.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. <laughs> Sa Masagana.
And and you, you your dates will not be missed because it's it's full of joy, happiness, and everything.
Yeah. <laughs> Love and joy.
But I would suggest if you are a group, then it would be better. But if you're alone, just you know,
Pangit talaga pag alone, no?
mm, because if if I did
So, ayan. Nag-order. Anong, anong order mo, ma?
So, so nasunggo na ba ang tanan?
meet them, I don't know what will happen to me.
Mm-mm. So, anong order mo?
Fish fillet,
Fish fillet sa'yo.
Same thing.
Sa akin. Anong yun sa akin?
Fish kabayo.
chicken curry.
Chicken curry. Hindi eh. Beef curry. Ay, basta yun na yun.
Chicken kabayo.
If you're in group, try.
Oo.
Kasi nakakaano na din.
So, ayun na guys.
Kung nagmamadali ka, okay, I would, I would, I would advise, aeroplano ka.
Uh, yun na yung stay natin. Pag hindi na magmadali, mag-ano ka na.
But if you're not in a hurry to go back home, I, you can try to go.
Thank you. Ayun yung ano nila, soup nila.
Sarap so. Ayan.
Um,
Ang dami namang mga ano, alternatives that you will enjoy.
Ayan.
Yes.
Mm-mm.
You, there is sing along. If you love singing, there is sing along.
Yeah. Yes. Yes.
If you love to watch the scenery while on the way, you can see a lot of uh,
Oo, yes.
Correct.
na, mga islands, which if you are go down, ha?
Oo.
Ito yung beef curry-curry nilang sarap, guys. Oh. Ay, ito yung chicken fillet. Oh, fillet.
Fillet. Ano ba si Oyong?
<laughs> Chicken curry.
Bakla!
Ah.
Chicken fillet.
<laughs>
Oh, hello?
Oh. Mm.
Di ba? Pag group talaga kayo, tapos pareho kayo ng mga ano, <laughs> enjoyable, enjoyable yung trip, pero mag
Ay, ito yung fish palay. Ay, fish fillet. Ito yung fish fillet. <laughs>
Matay ka ba yun? Eh?
Mm, kain.
Ang, ang laki, ang daming views niyan. Ganoon lang naman kasi yung anuhin mo yung mga viewers mo ba?
Fish fillet.
Kasi dun, dun, they are looking after na matatawa sila. Hindi yung you're adding burden sa ilang mga stress.
Kaya nga. Mm, so ano masasabi niyo mas uh, sa food nila?
Masarap.
Mm.
Uy.
Mm, nga siya.
Gulay at saka isda lang po siya, guys.
Dahil mukha na ko na kasi mudunggo na dahil.
Pas kaunday.
Ihatod ko ninyo down.
Mm-mm.
They will allow you.
Alaw.
If not, dinala lang sa gate.
No.
Mm-mm.
Mm-mm.
Mm, sarap.
Good evening to all our valued passengers. We would like to inform you that we are now approaching at the port of Pier four in Cebu.
Hindi, hindi, hindi pa naalis pala. Hindi pa yan naalis.
We would like to remind everyone to please double-check all the personal luggage and belongings that you might leave behind.
Ay, bababa. Hmm?
Please make sure that everything is complete and accounted for before disembarking from the vessel. If you require any assistance, please don't hesitate to approach any of our vessel crew assigned in your respective accommodations who are more than happy to assist you. We wish you a safe onward journey to your final destinations, and we are glad to be of service to you. Thank you very much for choosing to Go Travel, and we look forward to seeing you again on your future journeys. Thank you. Magandang gabi po sa aming mga minamahal na pasahero. Nais po naming ipaalam na tayo po ay nalalapit na sa daungan ng Pier four sa Cebu.
Malalapit pa?
What seven?
Pinapaalalahanan namin ang lahat na kung maaari ay pakisuring mabuti o i-double check ang inyong mga daladalahin o bagahe. Atin lamang pong siguraduhin na walang anumang bagay na inyong makakalimutan o maiiwanan sa inyong pagbaba ng barko.
Nakatalaga sa inyong mga akomodasyon na handang maglingkod sa inyo. Hangad namin ang maayos at ligtas na paglalakbay patungo sa inyong destinasyon at ikinagagalak namin na mapaglingkuran kayo.
Nasa Cebu na kami, guys. Bukas mga ba, alit na din ng alas, alas siyete.
Maraming salamat po sa pagtangkilik sa To Go Travel at umaasa kami sa ating muling pagkikita. Maraming salamat po.
Ah, ang sarap talaga ng ano. Food nila dito.
Magandang gabi po sa lahat ng aming mga panauhin. Sa ilang sandali po lamang, tayo ay dadaan sa puerto ng Pier four sa Cebu.
Ah, dito kami sa Cebu. Kasi may bababa sa Cebu.
Bago bumaba ng barko, aming hinihiling ang inyong atensyon sa mga sumusunod na alituntunin upang matiyak ang maayos na pagbaba at maiwasan ang anumang hindi inaasahang insidenteng maaaring mangyari.
Lagi na mo dagan na pa dong. Wala, ano pa?
Okay.
Hinihiling po namin ang inyong pakikipagtulungan na mabigyan ng prioridad ang mga magulang na may sanggol at mga bata, mga buntis, mga senior citizen at mga taong may kapansanan.
Mm.
Para sa mga pasaherong nangangailangan ng gabay at anumang tulong, maaari lamang po ay lumapit sa alinman sa aming mga tauhan na handang tumulong sa inyo. Maraming salamat po sa pagpili ng To Go Travel bilang bahagi ng inyong karanasan sa paglalakbay.
Nagagal. Sila po ay bababa ng Cebu. Mm. Ayun na guys, dito na kami sa Cagayan de Oro. Ayan. So, dito na din si Miss Charmel. Uh, uh, finally, nakababa ka na talaga sa Cagayan de Oro.
Finally, chali mo ako.
<laughs> Uh, di ba? Oh, ayun, thank you to go. Hi guys! So, dito kami ngayon sa um, minivan. Kung baga, tinatawag dyan minivan. So, punta kami na ngayon ng ano, ng oh, ay, <laughs> ano sa Cubao?
F F!
Um, Agora para uh, sasakay ulit ng bus para uh, diretso sa saan kaming lupalot <laughs> pupunta.
Agora. Oo.
So ayan siya po yung taga Balingasag, di ba? Uh, kapitbahay po namin, kalugar po namin sa Balingasag, at yung jowa niya ay kasama.
Sa lugar ni Brenda. Oo.
At syempre si Charmel yung nagbi-video. Thank you so much, Mitch. Mitch. <laughs> Miss Charmel.
<clears throat> Ilang buwan kayo doon sa ano, sa sa Baligan, sa mag-stay?
At isang buwan lang, isang buwan.
Ah, isang buwan lang pala sila doon magtatambay at babalik na rin sila ulit sa um, Manila.
Manila.
So, good luck sa inyo. Sana mag-enjoy yung partner mo. First time niya pumunta dito, di ba?
Oh, first time niya.
Ah, so first time pala niyang pumunta ng ano ng probinsya ng kanyang um, asawa.
Oh, kasawa naman.
Enjoy.
Sana all! <laughs> Kaya thank you guys and God bless. Bye! <laughs> Hi guys! So ito yung ato natin, ang kilawin na walang uh, walang mga ano, kulang na mga ingredients. Ang lagay lang diyan is sili, sibuyas bombay, at saka luya lang po yung nilagay, at saka suka. Yan lang po talaga, pero kahit kulang yan, masarap naman yan. Ito yung ano namin, yung um, recipe, uh, uh, kumbaga kung mag-inom kayo, ito yung um, pangpulutan na masarap, pwede naman pang ulam, ang kilawin na tamban. <laughs> Diba?
Ko pakabalo ni ani buanga ka ikaw kay ikaw na diretso.
So ayun mga mams, dito na po tayo. So mana, ay try muna natin yung ano, um, kilawin. Oo, so ito ay sili lang nilagay, walang ano. So ito try muna natin. Mm. Yum, yum. Sarap. Ah, ang anghang.
Nila oh.
Mm, sarap. Ang sarap sobra kahit kulang ng mga ingredients. Ang sarap. Thank you.